dito na tayo mga ka-travel. Pasay tayo. Titingnan natin kung ano. Nandito si Tatay. Bakanya na lang natin ibibigay yung ano, yung bigas. At saka yo bibigyan din natin almusal. ang mga babayan din tayo ano. Tapos wala din si Tatay. Tatambay na dito. Wow, wala na najan lahat ng hibigan natin wala na lagi tayo na ano ah wala na ang ati binibigyan bigay natin sa ano ah, pag may makita tayong nakatambay lang tapos walang walang ano walang pinakain bigay na lang natin to anim pa naman to at ikot kaya nito mga travel ang talagang ano natin ah, uh, tumpok natin na wala na sana na ano na sila mga travel na na rescue na nga na rescue pero at tagal ko nang binibigyan yun eh nataka at, ko ba't ngayon wala na at, tagal ko na silang pinagbibigyan mga binibigyan yun talagang buhay baka na rescue na nga dito na lang hanap tayo mga travel ito banda meron niya, bilip baybayin bay natin itong ano na to uh, LRT LRT oh, may checkpoint pa meron tayo nakatigil ng mga ano, ano na checkpoint yan yan Lang. wala dito masyado mga travel kasi nga ano to eh maraming tao dito nagkano yun sa medyo walang tao kasi para mano sila makatulog ayar kapil ang kapalit ng ating mga kaibigan no u-turn kasi dyan iikot kayo Lotor no Okay, ikot kayo dyan Ituloy kayo wala tayong nakita na matanda wala tayong nakita ang bibigyan natin mga ka-travel ito ah, binaybay na natin itong ano binaybay na natin ito pakirino na tayo Rock Avenue ano katambay dati din dito mga ka-travel, ang dami dito yan ngayon wala na Ah, maganda tingnan talaga. Saan kaya lumipat yung mga yun? Maganda yun. Kasi wala nang ano. Wala nang nagugutom. Sa ano. Sa kabila yan marami. Balik tayo mga travel, diretso tayo doon sa ano, hindi pwedeng hindi natin ito mabigay, Diretso tayo sa uh, Road. Diretso tayo, hanap tayo. Kahit ikutin pa natin ito, mabigay lang natin yung pagkain na ano, yung almusal. marino. Nanay. Ah, nice feeling, tayo. Ano yan, Nay? Kumain ka na ba? Kumain ka na? Ito, oh. Isa e, yun na lang, soy. Bibigay ko. May bigas ako dito sa pagkain bigas, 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 bigas. Bigay mo sa akin lang. Oo, Ito, oh. Bigas. Saka uh, almusal -almus. mo. Salamat, salamat. Nakuha ka ito. Ano nakuha? Waray ka? Waray? Muslim. Ah, Muslim. O, yan. Ito. Salamat. O. Ya, yeah, bigas yan ha. Dalawang kilo. Uh, may pagkain ka. Oh. Tapos may dilata ka. Salamat. O, sige. sige. Yan, nakita okay. lang kita. Babalik na ako.

Balik tayo mga travel. Okay. Dito, bibigay tayo ng meron dito eh. Yun, mga bata Oh. Bibigay natin dyan. Kawawa naman. Dito na lang natin ibigay yung tayo natin. Papalik tayo. muna natin nagpasan muna natin kasi baka maano tayo ok dito na tayo dito Ito mga travel dito dito marami talaga dito inanbite na kupo sobrang naman nilang dami pagkatihati na lang sila dito kaya o kanino ati-ati na lang kayo dito yan may mga hotdog Ngayon mga ka-travel, natigay na natin yung ating dapat ibigay, Ati-ati na lang sila. Kasi sobra nilang dami doon. Dito lang. <laughs> okay, big shout out nga pala sa lahat nga bibiyahe ngayon lahat ng mga traffic enforcers, lahat ng mga grab dyan lahat na dicer lahat ng mga tagaliti abra, papanga, tarlac saan ng kayo ngayon lahat ng mga grabador, grana, rungkis gamula at mga galbis inalisan di la cross po na yan siyakas i like and share na lang sa mga video natin mga travel pakisubscribe na lang din ako sa aking youtube channel RG Travel pati sa aking ano ipipid yan RG Travel Vlog din at siyempre dito follow niya ako sa facebook ko yung red na lang mga travel huwag kalimutan yan yung umaga na to hindi tayo pumayag mga travel na hindi natin mabigay yung pagkain daladala natin sa kayong bigas ikot ikot ko tong ano nag ikot ikot tayo kita nyo naman yeah, mga travel thank you sa inyo thank you sana supportahan nyo ako sa aking ginagawa at saka salamat sa Diyos na malakas din yung pangangatawan ko Yan. tuloy tuloy lang din sana yung trabaho ko kung makahalon man tayo sa isis matuloy yung loan natin Dadagdagan pa natin yung pinamibigay natin mga travel Ayan, paliko na tayo mga travel dito sa palingki ng Malati. Kala soso na yata. Ano kaya at Kala soso na. Hindi na tayo makapag-OT. Mag-9 na lang tayo mga travel. mag -iiling. Yun, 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 yun. ganda naman sa pakiramdam nakapagbigay na naman tayo magaan sa pakiramdam buti pati si ate yung naglalakad sa kalsada gilang ng pera ow higit pa dito nag-aabang sa atin ngayon mga travel. Alam mo nga anong inaabangan niya? Yung sapatos. os a